Magandang umaga sa aking mga kapwa mag-aaral, gayon na rin sa aming guro sa Pilipino na si Binibining Cabales. Ngayon po ay matutunghayan ninyo ang presentasyon ng ikalawang grupo. Maraming salamat.
Kabanata 12. Isang silid sa kanilang bahay, galit na naglalakad si Placido, samantalang nag-aalalang nakatingin ang kanyang ina.
Nay, ayoko na! Hindi ito pag-aaral kundi isang kulungan ng pag-iisip.
Anak, magtiis ka muna. Kayang-kaya mo ang sakripisyo.
Pero Nay, ang edukasyon ay nagpapalaya, hindi nagpapahirap.
Sa klase, mahigpit na nakatayo ang propesor, samantalang nakayuko si Placido. Ikaw, anong sagot sa 27?
Ginoo, hindi ba't mas maigi kung...
Palabas. Hindi kita tinatanong ang opinion. Basahin mo!
Opo, Ginoo.
Sa labas ng klase, lumapit ang kaklase ni Placido.
Naiwang nakatitig sa kawalan si Placido, punong-puno ng tanong at hinanakit.
Placido, ba't parang bakit ka
Paano hindi? Hindi ka maaaring magsalita. Hindi maaaring mag-isip. Ganito ba ang edukasyon?
Wala tayong magagawa. Tiisin mo na lang.
Hanggang kailan ba ako magtitiis?
Isang silid-aralan, nakatayo ang propesor sa harapan, samantalang tahimik na nakaupo ang mga estudyante.
Senyores! Pag-aaral natin ang alon. Alam ba ninyo kung ano ang alon?
Opo, Father.
Hindi kita tatanong. Ikaw, ano ang alon?
Kalokohan! Wala naman natutunan.
Muy bien. Kita nyo, mga angal. Ikaw, ano ang pangalan mo?
Placido Penitente po.
Placido? Eh bakit parang hindi ka mapalagay? Ano ang sabi ng aklat tungkol sa alon?
Ginoo, hindi ba't mas maliwanag ito?
Palagay? Hindi kita tatanong opinyon. Basahin mo!
Guro ako nagrereklamo, Ginoo. Nasabi ko lang totoo.
Aba, nagreklamo ka pa? Gino, gusto mo yatang itiwalag kita?
Nagkaroon ng tensyon sa silid, nagtapos ang eksena sa puno ng galit. Isang silid sa bahay ni Macaraig, nagpupulong ang mga mag-aaral, puno ng sigla at tensyon.
Mga kaibigan, may balita! Pabor ang Kapitan General sa ating Akademya ng Wikang Kastila.
Talaga ba? Ibig sabihin ba nito ay matutupad na ang mga pangarap natin?
Oo, pero may humahadlang ang mga praile.
Aba, lagi na lang sila. Bakit na naman itong pangako kapapa? Kung gayon, ano ang pwede natin gawin? Hindi maaaring maghintay lang.
Bakit nagmamadali? Mas mabuti maghintay kaysa sumugod na walang kasiguraduhan.
Walang mangyayari kung maghihintay lang tayo. Ang karapatan ay pinaglalaban.
Tama si Isagani, hindi tayo uusad kung aasa lang tayo sa awa ng mga praile.
Napaka-idealista
Napaka-idealista ninyo. Tandaan,
Sa mundong ito, ang mga mabubuting adhika ay may kaakibat na panganib.
Ngunit hindi ba mas mabuting subukan kaysa sumuko? Wala namang madali sa pagbabago. Kung hindi tayo kikilos, sino ang lalaban para sa atin?
Isagani, huwag kang magmamagaling. Alam mo naman kung sino ang may kapangyarihan dito.
Oo, pero ang tunay na tapang, ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa tapang, hindi sa takot.
Sapat na! Ang mahalaga ay magkaisa tayo. Kailangan nating maghanda para sa pagpupulong.
Tama, sama-sama nating ipaglaban ito.
Nagtapos ang eksena.
Sa mataimtim na kasunduan ng mga mag-aaral. Si Ginoong Pasta. Opisina ni Ginoong Pasta, pumasok si Isagani puno ng sigla at determinasyon. Ginoo, humihingi po kami ng payo tungkol sa para maitatag ang Akademyang Wikang Kastila. Kayo po ay may impluwensya, isang salita na lang po.
Sagani, isang mahirap ang sabihin yan. Bakit hindi na lang kayo maghintay?
Matagal na po kami naghihintay.
Karapatan? Oo. Pero hindi lahat ng karapatan ay kusang ibinibigay. Sa mundong ito, ang matalino ay marunong maghintay at magpakumbaba.
Ginoo, paano magbabago ang bayan kung patuloy lang tayong tatahimik?
Bakit kailangan magbago? Maayos naman ang lahat.
Maayos! Kung maayos ang lahat, kung hindi tayo kikilos, kailan pa? Hanggang kailan tayo magtitiis?
Sagani, ang laban sa mga prayle ay laban sa hamon. Hindi mo sila matitinag.
Ibig niyo po bang sabihin, pabayaan na lang namin ang kawalang katarungan?
Ang tunay na matalino ay marunong maghintay. Ang bagyo ay hindi mo nilalabanan. Iniiwasan mo ito. Ah, kabataan. Puro tapang, kulang sa karunungan.
Senyor Simon, aking lugi, aking paksa!
Nalugi ka? Pero bakit napakaraming panawin mamahaling alak?
Naibigay ko na ang mga pulswera sa tatlong makapangyarihang lalaki. Ngunit wala pa rin akong pahintulot sa bodega.
Putis! Kailangan ko pa naman ng pera. At inakalang mababayaran mo na ako? Ayos lang. Hindi ko hayaang bumagsak ka. Dagdagan natin ang 9,000 piso ng pito pa. Pero ipapasok mo sa tindahan mo ang ilang kahon ng baril ngayong gabi.
Armas! Delikado yan! Baka ako madawi!
Huwag kang mag-alala. Ililipat ang mga iyan sa iba't ibang bahay ng unti-unti. Magkakaroon ng investigasyon. Maraming mabibilanggo at doon tayo kikita sa pagpapalaya sa kanila.
Pero...
Kung hindi mo kaya, hahanap na lang ako ng iba. Pero kakailanganin ko ang 9,000 piso upang ipandulas ko sa mga opisyal.
Piruka, walang magawa kundi pumayag. Samantala, sa sala, nag-uusap ang pangkat ni Don Custodio patungkol sa pagpapadala ng komisyon sa India upang pag-aralan ang paggawa ng sapatos ng mga sundalo. Ang mga prayle naman ay tinatalakay ang misteryong ulong nagsasalita sa perya sa Quiapo na pinamamahalaan ni Custodio.
Isang madilim na silid sa Maynila, may isang lampara lamang ang nagbibigay liwanag.
Malapit na magsimula ang pag-aalsa.
Ngunit, maraming buhay ang masasawi.
Ang kapayapaan ay isang ilusyon. Hangga't di tayo lumalaban, patuloy tayong aapihin.
Pero paano kung mas lumala pa ang pagdurusa?
Ang sakripisyo ay kailangan para sa kalayaan. Handa na ba kayong ialay ang buhay ninyo?
Handa kami!
Gamitin ninyo ito ng may tapang. Ang tagumpay ay nasa ating mga kamay.
Nagpapalitan sila ng matitinding tingin habang naghahanda para sa rebolusyon. Isang madilim na silid sa Maynila, tanging liwanag lamang ng lampara ang nagbibigay ilaw. Tahimik ang paligid, nakatitig si Simon kay Basilio na halatang balisa.
Basilio, patuloy tayong inaapi. Panahon na para lumaban.
Ngunit, Simon, paano kung tayo mabigo? Marami ang magdurusa.
Walang kalayaan na walang sakripisyo. Handa ka bang manatili sa kadiliman o lalaban para sa liwanag?
Tagal ko nang nais ang lahat. Gusto ko mabuhay sa
Ngunit, hanggang kailan ka ba tatahimik? Habang ang bayan ay naghihirap, ikaw ba'y manonood lang?
Ayokong maging bahagi ng karahasan.
Ang rebolusyon ay hindi karahasan, kundi katarungan. Ipaglalaban natin ang bayan.
Nag-aalinlangan si Basilio. Ang ilaw ng lampara ay kumikislap habang siya'y nagmumuni-muni. Napuno ng tensyon ang silid. Wala siyang sagot, wala pang desisyon. Ang munting tindahan ni Simon. Isang madilim na tindahan, puno ng mamahaling alahas at kakaibang kalakal. May kaba sa mukha ni Basilio habang kaharap si Simon.
Niluha nila ang aking lupa. Wala nang natira.
May lunas sa kawalang katarungan.
Binuksan ni Simon ang isang kahon, nagniningning na mga alahas, ngunit sa ilalim, mga sandata. Nagulat si Basilio.
Ano ito?
Ang ating kalayaan. Sama ka ba?
Biglang bumukas ang pinto, pumasok si Kabesang Tales, sugatan, hingal at nanginginig sa galit.
Nakikita mo? Ito ang bunga ng pang-aapi.
Tahimik si Basilio, muli niyang tinignan ang mga armas, tsaka tumingala kay Basilio, kay Simon.
Sama ako.
Handa na tayo.
Dahan-dahang nawawala ang ilaw, iniiwan nila ang madilim na entablado. Ang nagpapasimula. Isang madilim na silid sa loob ng isang lumang gusali, may hawak na lampara si Simon. Naglalakad ng mabagal si Basilio, nakaupo naman siya sa isang tahimik na nagmamasid.
Basilio, malapit na. Malapit na ang araw ng paghiganti. Handa ka na ba?
Handa na po ako, Ginoo. Ngunit, may pag-aalinlangan pa rin ako sa aking puso. Maraming buhay ang masasawi.
Masasaktan? Sila ang nagdulot ng sakit sa ating bayan. Kanilang kasakiman at pang-aapi ay dapat matigil. Ito ang tanging paraan upang makamit ang kalayaan.
Ngunit ang karahasan, wala na bang ibang paraan?
Wala na, Basilio. Wala nang ibang paraan. Ang pagbabago ay hindi darating sa pamamagitan ng kapayapaan. Kailangan ng dugo. Kailangan ng sakripisyo.
Yumuko, nag-isip sandali bago tumayo.
Naiintindihan ko na po, Ginoo. Susundin ko po ang lahat ng inyong iutos.
Magaling. Tandaan mo, ang ating tagumpay ay nakasalalay sa ating pagkilos. Ang kalayaan ng ating bayan ay nasa ating mga kamay.
Opo, Ginoo.
Sana nga. Sana nga'y magtagumpay tayo.
Dahan-dahang pinatay ni Simon ang lampara, nanatili ang dilim sa silid. Ang panukala. Isang silid sa loob ng isang bahay sa Maynila, gabi, madilim ang paligid, tanging ang ilaw lang ng lampara ang nagbibigay liwanag. Nasa loob sila Simon, Basilio at Isagani, mahigpit na nag-uusap.
Handa na ba kayo? Ang araw ng paghihiganti ay malapit na.
Ginoo, hindi ko po lubos maisip ang iyong plano. Panganib ito.
Ngunit para saan ba ito? Ano ang magiging bunga nito?
Ang bunga, kalayaan, paglaya ng mga ganun ng pangapi, ang pagbagsak ng mga makikipag <clears throat> Aluspiya.
Ngunit, ang karahasan, maraming masasaktan.
Ang karahasan ay wika ng mga makapangyarihan. Kung hindi natin lalabanan sa mga kanilang paraan, tayo ay mapapahamak.
Ngunit may iba pa kayang paraan? May paraan pa ba na hindi magdudulot ng pagdanak ng dugo?
Wala na. Naubos na ang pasensya ko. Ang oras ng pagkilos ay dumating na.
Ngunit, paano kung mabigo tayo?
Walang pagkabigo sa isang rebolusyon. Mananalo tayo o mamatay man tayo mga bayani. Ang mahalaga, ang ating pag-asa ay hindi mamamatay.
Dahang-dahang naglabas si Simon ng isang baril, naghari ang katahimikan. Sina Basilio at Isagani ay nagkatitigan, puno ng takot at pag-aalinlangan. Magitan ng pag-ibig at bayan. Isang silid sa loob ng isang Maynila, gabi madilim, tanging ang liwanag ng buwan ang sumisilip sa bintana. Si Isagani ay naglalakad-lakad, tila malalim ang iniisip.
Ang aking bayan, kailan pa kaya ito magtitiis? Isagani, mukhang may iniisip ka yata. Anong iniisip mo? Paulita, ang aking pag-ibig sa'yo ay hindi makakailan. Ngunit ang aking pag-ibig sa bayan ay... Ngunit ang aking pagmamahal sa bayan ay higit pa. Paano kung mapagsasabay ang dalawa?
Isagani, alam kong mahal mo ang ating bayan. Ngunit huwag mong kakalimutan ang ating pag-ibig. Sama-sama natin haharapin ang revolusyon ito.
Biglang pumasok si Basilio, mukhang nagmamadali at nag-aalala.
Isagani, kailangan mo nang umalis. Si Simon, may panganib. Nakita ko siya kanina, may binabalak na masama.
Simon? Anong ibig mong sabihin?
Hindi ko alam ang lahat ng detalye. Ngunit, alam kong may malaking naghihintay na panganib sa iyo. Kailangan mong mag-ingat.
Ano ba ang nangyayari?
Kailangan kong malaman ang katotohanan. Kailangan kong maligtas ang aking bayan. Kahit na ibig sabihin nito ay papanganib ko ang aking.
May determinasyon sa mga mata. Bumaba si Isagani sa silid. Si Paulita ay naiwan, puno ng pag-aalala. Si Basilio naman ay nakatingin sa kanya. Hindi sigurado kung dapat bang pigilan ang kaibigan. Ang buwan ay lalong nagdilim, tila sumasalamin sa hinaharap ng lahat. Ang simula ng rebolusyon. Isang madilim na silid sa loob ng isang bahay sa Maynila. Ang tanging ilaw lamang mula sa lampara sa gitna ng mesa. Si Simon at Basilio ay nag-uusap ng mahina, ngunit may diin.
Basilio, alam mo na ba ang aking plano? Handa ka na ba?
Ginoo, handa na po ako. Handa na po ako sa anumang inyong iuutos. Ngunit, may pag-aalinlangan pa rin ako sa aking puso.
Pag-aalinlangan? Sa wakas, ay makakamit na natin ang kalayaan. Ang paghihirap ng ating bayan ay matatapos na.
Ngunit, Ginoo, ang karahasan, wala na bang ibang paraan?
Biglang bumukas ang pinto. Pumasok si Kabesang Tales, duguan at hirap sa paghinga. Ang kanyang mga mata ay puno ng poot.
Basilio, tulungan mo ako! Kinumpiska ng mga prayle ang aking mga lupa.
Mga hayop! Hindi sila mapapatawad. Ang kanilang kasikiman ay magiging sanhi ng kanilang pagbagsak.
Basilio ay napayuko, tila nag-iisip ng malalim.
Tama ba ang ginagawa natin? Ito ba ang tunay na kalayaan?
Basilio, huwag kang mag-alinlangan. Para sa bayan, para sa kinabukasan.
Kinuha ni Simon ang isang lumang mapa at inilatag sa mesa. May marka ito sa iba't ibang bahagi ng lungsod.
Ito ang ating plano. Sa gabing ito, sisimulan natin ang rebolusyon.
Ngunit, paano kung maraming mamatay?
Ang pagsasakripisyo ay kailangan para sa kalayaan. Handa ka na ba, Basilio?
Isang matagal na katahimikan. Kita sa mukha ni Basilio ang pag-aalinlangan. Ngunit sa huli, tumango siya. Si Kabesang Tales naman ay mahigpit na nakatitig sa mapa, handang sumabak sa laban. Ang eksena ay nagtatakbo.
Sandali! Sandali! Ganda!
Alay nga, be!